Sa number 10, sa Domingo na, Enero 26, ang highlights ng DinagsaFestival sa siyudad sang Cadiz. Las 8 sang aga, magasugod ang DinagsaFestival Street Dance Competition, ang ginakabig highlight sang grand culmination sang 50th DinagsaFestival. Sarang masaksihan ang performance sang ulo ka mga tribo nga magapaindis-indis sa City Hall 2, sa Grandstand kag sa SM Hypermarket. Hibaluon ang istorya kag maragtas sang CadizCity paagi sa drum beats, sa mga talento, sa passion kag sa tradisyon nga imo maeksperyensyahan. Yara man ang lamitanay sa dalan. Makita ang pagkapuno sang duag sang tagsa ka mga nagatambong sa kapistahan. Nagaagda si Mayor Salvador Bading Escalante Jr. sa publiko sa pag-upod sa ila nga selebrasyon kag pagpasalamat sa ila nga patron, ang Señor Santo Niño de Cadiz.
Nagaagda sa tanan nga pumuluyo, labi na gid diri sa Negros Occidental kag sa mga kaingod namon na probinsya, na magdagsa diri sa CadizCity sa palaabuton na Enero 26 sa pagsaulog sang siyudad sang Cadiz sang ika-51 na selebrasyon sang DinagsaFestival in honor of our patron, the Señor Santo Niño de Cadiz. Kabay na tayuyon ang bugay na ginaagom sang Cadiznon tungod sa amon patron kag sa pagpalangga namon sa iya kag pagpalangga man niya sa amon.